Hi guys! Question lang sa atin, no? Mabilis ang question lang to kung pwede daw ba makapag-permanent resident sa Czech Republic kahit ikaw ay single at hindi ka kinuha ng <clears throat> lokal or ng Czech uh, citizen. So, pwedeng pwede po kahit single po kayo, basta po kayo ay nasa Czech Republic as long as papasa ka po sa exam. So, may exam po tayo after five years to gagawin. Ibig sabihin, kapag one year ka, two years, three years, four years, hindi pa po siya allowed na mag-exam. So, pagpatak mo po ng five years, pwede kang mag-exam for permanent resident. At kapag po pumasa ka doon, automatic po ikaw ay magiging uh, permanent residence. And syempre, meron pang isa pang privilege. If ever na tumagal ka sa Czech Republic, abutin ka ng ten years. So, ibig sabihin, nag five years ka na, nag-permanent resident ka na, gusto mo pa rin mag-stay sa Czech Republic. So, from six years, seven, eight, nine, pagdating po ng ten years mo sa Czech, Repub- Czech Republic, consecutive years po yun ha. Ibig sabihin, okay lang na magbakasyon kayo sa Pilipinas, pero hindi po talaga kayo umalis ng Czech Republic. So, parang nagbakasyon lang kayo ng one month or two months. Uh, pero meron pa rin kayong existing work sa Czech Republic. Consecutive years po ang ten years na yon, pwede po kayo mag-apply as citizen or dual citizen sa Czech Republic. Pero, syempre, sinabi ko po sa inyo, kung ang permanent resident ay may exam, meron din pong exam ang citizenship sa Czech Republic. So, ano mga ina-exam dito? Language nila, history, uh, everything na related sa Czech Republic. So, lahat po yon ine-exam dito sa Czech Republic na exam na to. So, yun lamang, konting kaalaman para sa inyo and I hope na nakatulong po sa inyo.